Nakikinig, alisin mo sila, pauwiin mo sila. Huwag kang mahihinayang na mawalan ng player or magpauwi ng player. Huwag. So guys, meron nagtanong, sabi niya, "Coach, pengi naman po ng payo, what is the best thing to do during the training? Meron daw makukulit at saka mga pasaway." Ito yan, kaballer, no? Kapag ka coach ka kasi, you need to set boundaries talaga. Now, it's a matter of what you allow and what you don't. Ngayon, kapag nag-set ka ng rules, kailangan panindigan mo yung rules na yon. Doon papasok yung i-allow mo or hindi. Pag nag-set ka ng rules, sabi mo, "Oh, dito ayaw ko ng pasaway, ayaw ko ng hindi makikinig. Pag hindi kayo nakinig, papalabasin ko kayo." Mag-set ka agad ng rules. Kailangan mag-decide ka kung ano yung pwedeng gawin at hindi pwede. Once na hindi sila sumunod, kailangan yung rules mo ay ipatupad mo dapat. Kunwari, kagaya niyan sa, sa mga players mo na makukulit, hindi nakikinig, paalisin mo sila, pauwiin mo sila. Kasi once na inallow mo yan, once na yung rules mo is binali mo, ano iisipin ng iba mo mga players? "Ay, okay lang pala na maging hindi makinig. Okay lang pala na hindi sumunod," no? So, kapag inallow mo yun, magiging disaster na yung training mo. So, kapag nangyari na yon, kailangan that point, during that point, pauwiin mo na sila. Ano yung tinakda mo na rules, and then yung parusa, kailangan sundin mo yon. Kasi once na hindi mo yun sinunod, magiging disaster yung training mo, lalo na pag mararami. At saka tip ko sa'yo, huwag kang mahi- maghihinayang na mawalan ng player or magpauwi ng player. Huwag. Kasi once na hindi mo ginawa yan, wala ka. Wala kang masiset na boundary doon sa team mo. Kasi once na inallow mo yan, wala, disaster na yung mangyayari. Ayun yung tip ko sa'yo, you need to set boundaries, you need to set rules and regulation na susundin nila. Once na hindi nila sinusunod, may kaparusahan dapat. Tingin?